Kaya nga, parang nga umano yung bata mo. Saglit lang eh. Tara na.
Ingay naman ng mga ito eh. Nag-alam na na may ginagawa ko dito eh. Boses yung naririnig ko eh. Bahala kayo dyan. Okay, yan. Walang reading. Ito po yung thermal. Ito yung dalawang wire ng capacitor. Yan. Tanggalin natin yung gusto. Plus natin. Wow. Nakarekta.
Tanggalin mo yung damit mo.
Nakarekta na yung kanyang thermal fuse. So, testerin natin.
Matanda pa pala kay Inday kaysa kay Arman?
Hindi ata.
Hindi senior na si Arman.
Oo.
Wala na.
Nada, sino ba matanda?
Motor na. Kasi binaypas na.
Alam ko si ah, Ella ata.
Dapat sana itong nilagay.
Ella.
Tanungin ko nga si
Ayan. Hindi nila inilagay, nilagyan ng thermal fuse.
Matanda na si Arman.
Imbis na thermal fuse ang ilagay, ginawa, rekta.
Mm.
Kaya ang nangyari nung nagkaroon ng ano, init, wala na. Kasi nag-stuck siya. Ayan o, stuck up. Pagka-stuck up niya, yun. Sayang yung motor. Standard pa man din. Ayan. Yan ang epekto ng mga hindi nagpapalit ng thermal fuse. Mahal pa man din ang motor ngayon, two hundred plus. two hundred eighty, two hundred sixty ang motor. So, itatry natin itong ano, baka makasurvive. Sayang din naman. Buksan natin dyan. Yes na.
Galing, galing, galing. Ayan. Magrekta pa kayo ng thermal fuse. Ayan tuloy. Kawawang inyong mga ano, customer sa ginagawa ninyo. Ayan. Ayan. Imbis na palitan nito. Ayan. Wala pinapalitan. Wala. Palit motor. Ito magagawa. Salamat.